Lasing na ako! Umalis ka siya!
Huy! Anong ginagawa mo, ha?
Kailan ka ba talaga magtitino?
Kailangan itanong mo sa akin, kailan mo ko magiging paborito? Anak! May nangyari sa atin, no?
Ako ang pinagbibintangan mo.
Two months na po kaming magkarelasyon.
Huwag mo akong bigyan ng kahiyan dito.
Pangako, walang iwanan. Habang buhay.
Habang, buhay. Lasing na ako eh! Ano ba?
Ano ba?
Ayoko ba umuwi?
Na kami. Uwian na!
Ayaw na namin.
Ano ba? Gusto mo pa ba?
Punta tayo doon sa kabilang park.
Mag-isa ka, uwi na kami.
Oo! Uwi na kami.
Uwi na ako.
Oh, hindi! Diyan ka na! Tara na!
Halika na, iwan natin yan.
Gago mo niyo.
Hold up to.
No, hold up!
Subukan mo sumigaw, tutuluyan kita.
Talaga ba? Ba't sa akin ka lang hold up?
Huwag kang kumilos.
Ba't di? Lasing na ako! Umalis ka siya.
Huy! Anong ginagawa mo, ha?
Ay! Ay!
Okay ka lang?
Ay! Tingin ba ako kaya ko? Hold upin niya ako. Lasing ako.
Uy, makinig ka nga sa akin.
Ayoko nga.
Bakit ka na ma-hold up, oh? Tara, atin na kita.
Yung kapatid mo kahit kailan talaga, hindi na nasakto ang oras.
Lasing.
Yan na.
Ah! Late na ba ako?
Ba't ngayon ka lang? Late ka na naman.
Sorry, di ko sinasadya. Traffic eh!
Ano ka ba naman, Eden? Lunch date natin natin nating mag-ina to.
Lunch date? Family? Mm, parang mga, uh, mga ilang years ko na rin, hindi na-feel yung family.
Kailan ka ba talaga magtitino?
<laughs> Mami, mali yung tanong mo sa akin. Kailangan itanong mo sa akin, kailan mo ko magiging paboritong anak?
Tingnan mo. Eden, ano ba? Kailan ka ba magbabago?
Kayo nga to eh, nagtutulak sa akin. Palayo sa inyo.
Ba't di ka tumulad sa ate mo? Sana maging katulad ka ng ate mo.
Ayan, yan yung sinasabi ko eh. Alam mo ba, Mami, yung ayoko sa lahat, yung kinukumpara ako, lalo na sa babaeng yan.
Eden,
Lalo na, ikaw, mama kita eh, ba't mo ako kinukumpara lagi sa kanya?
Kailan mo ba bibigyan ng direksyon ng buhay mo, Eden? Tingnan mo, oh.
Nagsusumikap, nag-aral ng mabuti, nakapagtapos. Ngayon, na as per plan, ipipetisyon niya tayong dalawa.
Hindi ba naman na-appreciate lahat ng pinaghirapan ko din eh. Di mo ba alam? Nagtatry din ako na maging achiever katulad niya. Pero ano, wala.
Eden, yung bibig mo ha, hinay-hinay. Kausap mo yung mama natin.
Magsama kayo! Mag-U S kayong dalawa!
Eden! Ma'am, kalma.
Ano? Order pa kayo. Treat ko lahat. <laughs> Alam niyo naman, mahal na mahal ko kayong dalawa kasi alam ko, kayo na lang yung nagmamahal sa akin. Yung mga tunay kong pamilya na ako.
Eh, kailan ka ba
Ex. Ano?
mag-stop mo uminom? Lagi ka na lang gabi-gabi ka na lang uminom ah.
Ay! Alam mo, sa alak ko na nawawala yung mga sakit sa, dito, sa puso ko.
Ay naku, Eden. Kailangan mo nang magbago. Alam mo ba, nadadamay kami sa'yo.
Hindi na nga ako magbabago.
Konting-konti na lang, papalayasin na ako sa bahay.
Talaga ba? E di lumayas ka doon ka sa amin tumira. <laughs> At saka kayo, huwag niyo akong iiwan ha. Kasi kayo na lang talaga yung pamilya ko.
Kaya nga sinasabi ko sa'yo, magbago ka na. Kailangan mo nang itigil yung pag-aalak mo.
Ayoko nga. Ang K J mo! Ikaw, ano? Papangaralan mo din ako? Hindi na nga ako.
Kaya nga nandito kami para i-advise kang tumigil-tigil na.
Hindi na nga ako magbabago. Hindi na ako magbabago. Ito na ako. Hindi niyo ba ako tanggap?
Alam mo, tanggap ka namin, kaso kailangan mong magbago. Kasi puro ka ng alak ng alak, lagi na lang.
K J niyo naman. Pakay mo, hindi naman ikaw nagbabayad. Umalis na nga kayong dalawa. Alis!
Tara na nga. Ay naku, bahala ka dyan.
K J niyo. Alis!
Diyan ka na nga.
Babae.
Um, Ethel, sigurado ka ba nandito yung babaeng pinapahanap ko sa'yo?
Mm. Oo, nandito nga siya. Magkikita nga kami eh. Halika doon doon sa loob.
Sigurado ka ah.
Oo, halika.
Saglit lang, ba't ganyan ang makawak sa akin?
Ano ka ba, pinoprotektahan nga kita. Baka maagaw ka ng iba. Halika na.
Sigurado ka ah.
Oo. Ay, Eden! Ayun siya, yung best friend ko. Halika na. Halika po tayo. Andito nga pala si Eden. Eden, si Sam. Nga pala, hinahanap ka niya.
Ang jowa mo?
Hindi, hinahanap ka niya kanina pa. Kaya sinama ko siya dito.
Eden pala pangalan mo.
Ba't mo ako kilala?
Um, hindi mo ako natatandaan?
Hindi.
Hinatid lang kita sa bahay mo para masigurado kung okay ka. Kasi munti ka nang ma-hold up dun.
<clears throat> Hold up. Eh baka naman ikaw yung nang hold up. Tsaka, siguro, may nangyari sa atin, no?
Ako ang pinagbibintangan mo. Pinahanap mga kita sa kaibigan ko.
Oo nga.
O N B I, papahanap mo ko. Tsaka dito lang naman tambayan ko eh.
Ano? Maayos ka lang ba?
Ano naman?
Hindi ka ba nasaktan?
Hindi. Pero marami akong problema. Gusto mo share ko sa'yo?
May gagawin ka ba mamaya?
Wala. Uwi na ako. Lasing na ako eh.
Sumama ka na.
Eh, tama-tama. Ano, nood tayong sine.
Sige, payag na ako. Date lang naman pala eh. Tsaka sagot mo ah.
Sige na, mag-date na kayong dalawa. Iniinggit niyo lang ako. Kaya ko naman maging single forever. Hmm? Diyan na nga kayo, iwanan ko na nga kayo.
Sige na.
Makatulog na nga. Makauwi.
Ingat ka ah. Uy, thank you ah.
Sige na.
Beacher.
Ano, saan mo gustong pumunta?
Sabi mo, sine eh. Tara na.
Ah, manak. Hindi ko alam kung anong purpose ng kapatid mo bakit tayo inanyayahan for a lunch. And I hope sana maayos na siyang kausap ngayon.
Alam mo, ma'am, iniisip ko baka nagbago na ng mga friends yun. At saka baga, baka nagbago na rin ng landas yun.
Siguro nga, yun naman lagi kong dasal sa kapatid mo.
Well,
Bago na talaga siya.
Ma, ate, upo ka. Si Sam.
Magandang araw po.
hindi ikaw kinakausap namin. Sino to?
Si Sam nga po. Eh, two months na po kaming magkarelasyon.
Boyfriend mo?
Gusto ko po kasing ipakilala siya sa inyo eh. Para naman malaman niyo kung ano nang takbo ng buhay ko.
Alam ko hindi ka matino, ano? Nagdagdag ka pa ng isang taong hindi rin matino. Sa dami ng tattoo niyan. Ang lakas ng loob mo ipaharap yan sa amin ng ate mo.
Bakit ganun? Sinusubukan ako namang magbago eh. Pero ganun pa rin. Hindi mo pa rin ako tanggap.
Hindi kita talaga matatanggap kung hindi mo lalagyan ng direksyon ng buhay mo, Eden. Magpapakilala ka na naman sa amin ng ate mo, magdadala ka ng lalaki sa san, sandamakmak ang tattoo sa katawan. Sa itsura pa lang yan, mukha ng barumbado, hindi niya na kayang buhayin sarili niya.
Hindi naman basehan yung physical na anyo eh. Tsaka hindi niyo naman siya kilala.
Nanay ako, alam ko kung ano makakabuti, makakasama sa inyo.
Tsaka, Eden, ano ba yan? Kailan mo babaguhin yung buhay mo? Ito?
Huwag kang magsalita ng gayan, ate. Alam niyo ba, yung pagmamahal na hinahanap ko sa inyo, sa kanya ko lang nakita.
Ito magbabago ng buhay mo? Sa tingin mo, mababago yung buhay mo? Diyan?
Kahit madumi yung pagtingin niyo sa akin, magandang intensyon ko sa anak niyo. Mamahalin ko yung anak niyo.
Hindi. Huwag ka munang magsalita. Usapang pamilya to.
Yung pagmamahal na deserve niya, hindi, hindi niyo kayang ibigay, ako magpupuno. Kaya huwag na kayong mag-alala.
Hindi ko kailangan ng opinion mo. At sino nagsalit, nagsabi sa'yo at nagbigay ng karapatang magsalita ka sa harap ko ng ganyan?
<laughs> Oh my God, Mom! Pinagsasalitaan tayo ng ganyan? Sino ka? Isa ka lang sampid. Tingnan mo nga yung katawan mo. Para kang hold-upper.
Ni minsan ba, nakinig ka sa akin? Hmm? Nakinig ka ba sa akin? Ma'am, huwag mo akong bigyan ng kahilingan dito. Kahit kahilingan, hindi mo ako, hindi mo ako nirespeto. Magdadala ka ng lalaki sa damakmak at tato sa katawan, ang lakas ng loob mo, iharap sa akin yan. Tandaan mo, marami ka ng atrasong ginawa sa akin.
Kung hindi niyo siya tanggap, okay lang.
Tandaan mo.
Kakahiya ka. Sobrang nakakahiya ka. Let's go, Ma'am.
Okay lang yan.
Sam, salamat talaga kasi pinagtanggol mo ko sa mama tsaka ate ko. Tsaka sinabi mo sa kanila talaga na mahal mo ko.
Baka ba? Wala yun.
Huwag kang mawawala kasi ikaw na lang yung natitirang taong tapat sa akin.
Magtiwala ka lang sa akin. Hindi, hindi kita iiwanan. Mamahalin kita ng buong buo. Papakasalan kita. Pangako, walang iwanan.
Habang buhay.
Habang buhay. <laughs> Happy anniversary.
Happy anniversary, Han.
<laughs> Honey, um, alam mo may surprise ako sa'yo.
Mm-hmm. Ano yun? Pero teka lang, gusto ko sanang magpasalamat kasi, tingnan mo, two years wedding anniversary na natin.
Um,
Talagang hindi mo ako iniwan.
oo naman, di ba pangako ko yun sa'yo, di ba?
Habang buhay.
Hmm.
Di ba?
So, sana magustuhan mo yung surprise, surprise ko ngayon.
Ano na? Sige, pakita mo na.
Um, darating yung surprise.
Darating.
Darating, oo.
Mm, parang pabox.
Ay, nandiyan na pala sila.
Kamusta ka na, anak? Kamusta kayo?
Upo po kayo. Um, kasi, ayokong lumaki si baby na hindi makikilala yung side ng family mo. Hindi makikilala yung lola nila, yung tita nila. So, nakipag-usap ako sa kanila and manghingi sila ng tawad para sa'yo.
Kamusta ka na?
Kamusta ka na? Namiss ka namin. Namiss ka namin ni Mama.
Eden, anak ko, hindi ko alam kung paano ko hihingi ng tawad sa'yo at kay Sam. Totoong napakabait ng langit. Hindi ka niya pinabayaan.
Ma, ate, matagal ko na kayong pinatawad. Naghihintay lang ako sa panahon na makikita tayo ulit para sabihin sa inyo. Tsaka, sana napatawad niyo na rin ako. At tanggap niyo yung magiging apo niyo.
Lola, anak!
Wow naman!
Hindi mo lang alam kung gaano mo napasaya ako sa kang ate.
Sayang wala kayo nung kasal namin.
Man, nakakalungkot kasi nung kinasal ka, kayo ni Sam, wala kami dito.
Pero,
Pero, sa binyag, syempre, a-attend kayo.
yes. <laughs>
Nandito kami. Kumpleto tayo. Di ba, Ma? Mm.